Ano ang favorite mong expression, sabi ni Lady Mela? <clears throat> Iba-iba. Like, gosh, shucks. Ay talaga, yung mga ganun. We, ganun. Tapos, ano ang mga kinakatakutan mo, sabi ni Jello sixty. Ano nga ba kinakatakutan ko? Iba-iba. Depende. Minsan takot ako sa ipis, takot ako sa daga. Pero, um, wala naman. Kung isa kang superhero, ano ang gusto mong power? Sabi ni Bella Twilight. <coughs> Gusto ko magkaroon ng power na may kakayahang mag-transport. Kasi di ba lalo na these days, sobrang traffic, kahit saan ka magpunta traffic. So gusto ko yung isang snap lang, nasa taping ka na agad, isang snap lang, nandiyan ka na agad, para hindi ka laging nalilate. <laughs> Nagkaroon ka ba ng crush kay Jake Vargas, Jabea fan? Hindi ah. <laughs> Gusto mo pa ba maging ka-love team si Jake? Sabi ni Elena Aguirre. Oo naman. Um, syempre, kasi <coughs> sobrang at ease na kami ni Jake sa isa't isa. Sobrang okay na kami. We're sobrang nag, nag, alam mo, nagja-jive na talaga kami kahit saan. So, syempre, oo naman, gusto pa rin. Vegetarian ka ba or mahilig ka sa meaty food? Sabi ni Melvin Oco. Ano, hindi ako masyadong kumakain ng gulay. Pili lang yung kinakain ko. Um, tapos, mahilig ako, sakto lang, mahilig naman ako sa meaty, pero mas mahilig ako sa fruits. Fruits tsaka fish. Ano sa tingin mo ang turning point ng iyong career? Sabi ni Len or Sen? Senogi. Ano? Turning point? Well, yung sa Lovely Day. Kasi dun, dun ako nag, dun talaga ako nag-start, dun ako nag-grow, dun ako, kumbaga, dun ako nag-groom eh. Tapos, um, syempre kasama pa dun yung ano, kasama, um, after nun, after, yung nag-focus na talaga ako sa E T V, siguro masasabi ko na, yung sa Tween Hearts, kasi yun talaga sobrang nagtagal kami, and sobrang, alam mo yan, mas, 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 mas nakilala, mas nakilala kaming lahat na twins dahil sa Tween Hearts. Tapos, sino ang hero ng buhay mo at bakit? Sabi ni Melay Ann. Sino ang hero ng buhay ko? My mom. Kasi kung, wal-, kung wala siya, wala ako, wala ako sa mundo.
What do you usually do if wala pa, if wala ka pang kukunan, kukunang scene sa taping ng Luna? Nagtutweet. Mahilig akong mag-tweet. Tapos, sinasagot ko yung questions nyo sa Twitter. Tapos kapag maganda yung connection, yun, nag, nag-Q and A ako sa Twitter. Tapos, minsan, umiidlip ako, natutulog ako, tapos nagla-laptop, nanonood ng movie, ganun. Ayan, hello sa mga taga, sa, sa Jabea Irises ulit. Siyempre, kay Ate Monique, kay Ate Liberty, sa kanila Ate Jane, kay Ate Lynn, sa lahat ng mga nagtutweet na Jabea Irises at sa mga Globies, sa, sa mga nagpupuyat na taga, sa, na, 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 nasa States, na nasa, na nasa U A E, kahit saan man kayo, hello po sa inyong lahat. And good morning, good night, good afternoon, good morning, lahat na. Kay Margelo zero eight, hello daw. Ano ang standing niyo ni Jake? Sitting nga po. Um, ano ang reaction ni Jake nung nalaman niya na hindi siya yung kapartner mo? Kung meron lang, hehe. Thanks and God bless. Sabi ni Ashia zero eight. Ano, um, reaction niya? Ano nga ba reaction niya? Siguro nalungkot naman siya kahit papano. Nalungkot siya kasi, ano, yun nga, hindi kami ulit magkasama. Yun. Who's my manager? I'm with G M A Artist Center po. Ano ba ang next project mo after Luna? Ay, kaka-start pa lang po ng Luna kahapon. Nood muna kayong Luna. Um, hi kay May Irene eleven, kay Queen Jake zero seven, Snooki zero nine, Bea, I love you a lot po. Good luck to be lovely sa midterm exam mo at hello to, eto, Margelo zero eight, Box D J, um, Micah underscore Vanessa, two, Ria of Rome, Italy. Ay, um, pati sa Europe, meron na tayo. Saan ka pa? Mm. Um, <laughs> ano, ah, uh, hello, uh, hello. <laughs> Babaliw, sinasapian na naman ako. Ano ang pinakagusto mong role na ginagampanan mo? Lahat. Kasi lahat naman sila may <coughs> may difference. At saka lahat sila, kumbaga, may, kumbaga, iba-iba, iba-iba yung, iba-iba yung attitude nila. So, yun, lahat.
Gusto mo rin ba maging bida sa mga action movie? Sabi ni Ellie May. Oo naman, kasi ano, gusto ko naman talaga mag-action, diba? Since nag-wushu ako, so gusto ko talagang mag-action din. Anong nararamdaman mo ngayon makakasama mo si Kristoffer Martin? Sabi ni Ella Cabrera. Masaya ako, nakasama ko si Tuntun kasi um, kasama na rin naman kami dati pa. Tapos, ah, uh, okay naman, masaya, masaya, masaya ako and um, kahit pa paano, siguro maninibago, yun. Um, <laughs> Bea Lava zero eighty-eight. Hello, Bea. Question, questions. What's the sweetest thing a fan has ever done for you? Um, marami. Yung, yung, yung ipa-feel nila sa akin na sobra ako importante sa kanila. Yung, yung ipa-feel nila sa akin na, na nai-inspire sila dahil sa akin. Yung nag-e-effort sila at gumagawa, sa, gumagawa talaga sila some, ng something para sa akin. And, um, uh, marami. Gusto ko, para sa akin, sobrang tinetreasure ko yan lahat. What's one thing that really irritates you? Um, ayoko sa mga tao na plastic. Ayoko ng, ayoko ng, ayoko, naiirita ako, naiirritate ako kapag may mga taong they're trying to pull me down, pero alam na, pero alam naman nilang they can't dahil, um, I'm positive lang lagi. Tapos, if you had a dream cake, what would be in it? Hindi nga ako kumakain ng cake! <laughs> Ano? Um, <coughs> dream cake? Hindi ako kumakain ng cake eh. What is your most embarrassing experience? Yung ano, yun nga sa Hong Kong. Ah, uh, kasi ano yun eh, may nagtanong sa akin na Chinese, Chinese niya ako. As in, parang, parang, what's happening? Ganyan, ganyan. Mama ko! Gumala ako sa kanya. <laughs> Ayun. Tapos, hindi ko, hindi ko na-feel na na-embarrass ako ng time na yun. After na nakita ko na si mama, tsaka ko parang, gosh, ganun. Tapos, what items do you have in your daily handbag? <coughs> um, meron akong, <coughs> meron akong payong sa bag ko. Meron akong, syempre, wallet ko, um, tissue, wet tissue, alcohol, perfume, the cellphone, yun. If you could relive one highlight slash event in your life, what would it be and why? Mm, Hindi, ewan ko. Parang okay na ako, yung ganun. Parang ayoko, okay na. Oh, happy na ako sa mga nagdaan, yun. Tapos, nasan si Jake? Love, love. <laughs> Nasa puso ko. Joke lang. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Nakita ka na ba ni Jake na nakaluna look ka? Hindi naman siya natakot. Hindi pa niya ako nakikita at ayoko magpakita sa kanya. <laughs> Anong message mo sa mga fans mo na lalo na yung Jabea fans na kahit alam nilang iba ang partner mo pero nandyan pa rin sila to support you? Um, I'm very, I'm very happy. Sobrang nagpapasalamat ako and I'm very lucky to have you all. Ano pong favorite color mo? Sabi niya. <coughs> mm, favorite color? Sino nagsabi nun? Basta favorite color ko, pink, purple, black. Bea, do you play guitar, piano, or drums? Before, I play piano. Kaya lang medyo na ano, na nawala na. Ingay naman ang keyboard. Pasensya na po. Mamaya tanggal-tanggal na yung keyboard dito. Ma- Hello, Bea. Para sa'yo, mas challenging ba yung role mo bilang Luna kaysa sa Alice noon? Opo, kasi yung sa Luna ngayon, yung patik kasi mas nakakadagdag sa sa hirap yung ano, yung yung paint, yung body paint. So, ayun, mas mahirap siya. Sabi ni Ellie Sir Pen Pen, what do you like most about yourself? Can you name one physical trait and one inner trait? Ah! Uh, <coughs> um, ano nga ba? Ewan ko, physical trait? Hindi ko alam eh. Ano bang physical trait ko? Tinignan ko talaga sarili ko, di ba? Ano ba physical trait ko? Tingin ko ang tsura ko. Hindi ko alam. Inner trait na lang. Ano, um, siguro, siguro yung pagiging posi- yung pagiging positive ko, yung pagiging, yung pagiging, yung, yung pagiging mahilig kong mag-look forward. Yun. See, uh, what's one thing that never fails to make you laugh? <coughs> Madali lang akong patawanin. Ma- sobrang ma- ma- mababaw lang yung kaligayahan ko. Madali, sobrang, madali akong tumawa. What rule did you live by as a young artist? Sabi ni Pusong Pusa. Ano? What rule? Keep my feet on the ground and um, do, na hindi ko kakalimutan lahat ng kung ano man yung yung, yung, hindi ko kakalimutan yung mga tao around me, yung mga tumutulong sa akin, ayun.
Mimi underscore you. Bea, your little sister is just as adorbs as you. Wala ba siyang balak mag-artista? It wouldn't, would, would it be exciting to have her to star with you in a show? Um, wag muna po. At saka ano, baka po maloka po ang direktor at ang mga staff ng show kapag po nag-artista po ang kapatid ko. <coughs> Tingalin. Fill in the blank pose, Jeje. <laughs> May Jeje mo na. I am happy because um, maraming taong nagmamahal sa akin katulad nyo. Hello kay uh, Maurice from Ormoc. I'm your number one fan dito sa amin. Hello, salamat po. Kailan ulit kayo magsasama ng mga twins? Um, sa Party P, lagi kami magkakasama. Like, kunyari, Sayaw Kabataan yung prod namin, magkakasama kami. Or minsan sa Sayaw B, magkakasama rin kami. Ayan. Hello kay Jarel Lea. Hey, kay Ate Lyra, hello. Kay Jeannie thirty, kay Violet Talag from Hong Kong, Snooki Dominici, Dominicina, kay Zara Rose, kay Merdelin, kay Jana Bu eight, Ray zero zero seven, Potsi mo ako, Sweetie Cake zero seven. Ayan. Chatters! Dito na po magtatapos ang extended live chat natin ngayong hapon. Thank you po sa mga tumutok at sa mga nag-chat na ito, sa tumutok sa chat na to kahit nagkaroon tayo ng mga technical difficulties. Ah, alamin ang latest sa akin through Fanatics by typing Bea space on and send it to four six two seven or by following me sa Twitter, w w w dot twitter dot com slash Bea Binene. Tutok lang po sa ikalawang yugto ng Luna Blanca dahil marami pang magagandang mangyayari. Um, Mondays through Fridays po yan, after twenty-four oras sa G M A Telebabad. At syempre, Party Pilipinas po every Sunday lunchtime at Good News kasama si Miss Vicky Morales every Sunday, seven forty-five p m sa G M A News T V Channel eleven. At syempre sa inyong lahat, maraming maraming salamat po sa Jabea R S S, sa lahat ng mga Globies na nakipag-chat sa akin, at sa inyong lahat, I love you all. And salamat po ulit sa lahat ng nag-log on today. Kita-kita po ulit tayo sa susunod. Bye! Mwah!